Batog. Ito yung tuka. Tuka. Tuka kisim.
Mangala ka lang tata magba. Wala, mangala ka basit lang.
Mangala ka lang tayo. Kami na, di ka mo kakadwa.
Yes.
Wow, ita.
Adu-adu gayam di ko.
Ay, video mo gayam.
Ay, YouTube ko to. Oo, may pasalubong. Damay. Ito yung pinakamasarap. Palaka, batog, yung pala maliliit.
Iti kunada nga kengkeng, gakaw ti Ilocano.
Gakaw. Maliliit, maliliit na palaka, batog. Gakaw.
Ang sarap ng bugay.
Pau. Yan, may taga dyan. Yung naman yung Vecchia Romagna. Brande.
Manmano ito yan. Wala ka nagbakasyon, wala ka sa.
Basta, diak pala binungkon, diak masapuhan.
Ito talaga makaraman man ti gakaw.
Napatag. Gakaw.
Ito yung
Specialty ng Ilocos.
Palaka na native. Native ito, meron yung malalaki. Dato rin native, ito na yun. Hindi lang, watit.
Native.
Mo, ang labugi na yun.
Ito naman yung
Sampalok.
Sampalok. Salamagay.
Chika ako man, dan mangka, San Miguel, maysa.
Pampaasim. Yan, daka no pay San Miguel jay.
Wala na, ito kung bakit?
Sagpaminsan na.
Picture lang ida.
Oh.
Online ka naman. Adi na kayat kuma, kanos piiten na umumuten, nga malika.
Nabatit nga gakaw, dagiti ti original nga gakaw.
Native.
Native, tatan, nagdadakkel lang, no?
Simpara ko da, gudungon ta, una.
Dini Buginaw.
Ito, pagpalsin tayo. Ito, di para palsin. Stock.
Dati kami nagaragat suki, di ba?
Oh, sampalok na kawang. Salamaging kawang.
Italiano. Partida.
Oh, yan, ito ang ating pasalubong sa ating kapatid at pamangkin, pati rin si Bayaw. Na Galing sila sa Pilipinas. Ayan, ito ang ating iluluto ngayon. Yung kadyos, kardis ba? Masarap yan. Eh, panahon ng kadyos doon sa atin. So ito ang ating pasalubong, oh, may honey. Siguro mga ano ito, bulaklak siguro ng mangga niyan, ng nagsipsip ng mga uyukan ba, yung honey. At meron din binigay silang ano ito, tugi. Parang ano ito, parang ube pero ibang ano yan, puti. Masarap yan. Tapos meron silang binigay na ano, saging na saba. At ito naman ay meron din silang dala na ano ito, fresh na, ang pangalan nito, yung, kalimutan ko pangalan niyan. At ito yung singkamas, kamas, yung bunga ng singkamas. Oh, nabasag pa itong plastic, oh. Masarap itong isama dyan sa kadyos. At mayroon din sigarilyas. Ayan. At ito, oh, may, ayan, kalamansi at the best ito. Ito yung masarap. Salamagi, yung sampalok ba? Sampalok. Ayan. So, ayan ang ating iluluto. Pero hindi natin sasampalukan yan. Kamatis ang the best dyan at pritong isda. Ito, patani pala ito, patani. Ayan. Naisip ko na. So, ayan ang ating pasalubong, mga kaibigan. At ang the best naman ay yan, ito. Ano ba ito? Ito ang sarap na inumin. Dahil mag-isang taon nang hindi nakatikim ng ganyan. Merong paninda rito, merong mahal. Yung 4x4, mas malaki kaysa ito ay nagkakahalaga ng 18 euro. Ibili mo na lang ng brandy ay mas masarap pa. So yan, ito ang ating iluluto ngayon. Ayan. Pritong isda at kardis, kadyos.